Kailangan kong sabihin sa iyo ang isang mahalagang bagay. May isang tao na talaga namang hindi na kayang itago ang kanyang nararamdaman para sa iyo. Ang mga salita ay puno ng emosyon, parang matagal nang itinatago. Isang malinaw, direktang, at puno ng tapang na pag-amin ang nangyari. Ang taong ito ay nagsalita tungkol sa iyo ng may matinding damdamin na hindi maaaring balewalain. Hindi ito mga salitang basta na lang sinabi, hindi ito isang karaniwang pagsisiwalat. Ito ay isang bagay na kailangang lumabas, na hindi na kayang manatiling tahimik. Ipinapakita nito kung gaano mo naapektuhan ang buhay ng mga taong nakapaligid sa iyo, kahit hindi mo namamalayan. At ngayon, ang tanong na naiwan ay, paano mo ito haharapin? Dahil, kapag nasabi na ang isang bagay na ganito, hinding-hindi na magiging katulad ng dati ang lahat. Alam ko na, sa pagkakarinig mo nito, maaaring nag-uunahan ang iyong mga iniisip. Marahil iniisip mo kung sino ang nagkaroon ng ganitong tapang, bakit sinabi, o kung kinakailangan ba talagang ihayag ang ganitong katindi. Pero magiging tapat ako sa iyo, kapag umabot na ang isang tao sa puntong ito, ito ay dahil hindi na niya kayang itago pa ito para sa kanyang sarili. At, tanggapin mo man o hindi, nasa iyong mga kamay na ito ngayon. Ang pag-amining ito ay hindi lang tungkol sa mga damdamin, ito ay tungkol sa tapang. Tungkol sa isang tao na nagpasyang isugal ang lahat, kahit hindi niya alam kung ano ang magiging reaksyon mo. Isang kahinaan na, para sa marami, ay nakakatakot, pero kasabay nito, may dalang katotohanang hindi pwedeng baliwalain. At ang epekto nito ay direkta, inilagay ka sa isang posisyon kung saan kailangan mong tingnan ang sarili mo at magpasya kung ano ang ibig sabihin nito para sa iyo. Ngayon, isipin mo, ilang beses na sa iyong buhay mayroong nagkaroon ng ganitong tapang na maging ganito katapat sa iyo. Ilang beses nang may isang tao na lumapit sa iyo nang walang pag-aalinlangan, walang maskara, at simpleng isinambulat ang ganito kalalim. Hindi ito isang bagay na madalas mangyari, at dahil dito, kailangan itong bigyang pansin. Dahil ang taong ito, kahit na may mga pag-aalinlangan, pinili ka para makatanggap ng katotohanang ito. At ang malaking katanungan dito ay hindi lamang kung ano ang sinabi, kundi kung ano ang nararamdaman mo tungkol dito. Huwag subukang iwasan ang pagninilay-nilay na ito. Walang silbi ang sabihing ayos lang, na ito'y isa lamang usapan o na maaari mo itong baliwalain. Alam mo na hindi ito totoo. Sa sandaling may isang bagay na ganito ang mabunyag, isang bahagi ng iyong sarili ay nagsimula ng magbago. Kahit na hindi mo pa napapansin, ang epekto ay nangyayari na. Kaya kailangan kitang tanungin, ano ba talaga ang nais mo? Hindi kung ano ang mas madali, hindi kung ano ang mas maginhawa, kundi kung ano ang sinasabi ng iyong puso sa kaibuturan nito. Dahil sa puntong ito, ang iyong desisyon ay hindi lang makakaapekto sa iyo. Ang tapang ng taong nagsalita ay nagbukas ng daan, at ngayon, nasa iyo ang kapangyarihang magpasya kung saan ito patungo. Maging totoo sa iyong sarili.
Walang silbi ang subukang magpasiklab o sabihin kung ano ang inaasahan mong marinig ng iba. Ito ay tungkol sa iyo. Tungkol sa kung ano ang nararamdaman mo. Tungkol sa kung paano mo haharapin ang isang katotohanan na, sa isang paraan o iba pa, ay nakakonekta na sa iyo bago pa man ito masabi. At kung sakaling ikaw ay naguguluhan, normal din yon. Walang naghihintay na alam mo lahat ng sagot ngayon. Ngunit ang hindi maaaring mangyari ay balewalain mo ito. Magpanggap na hindi mo narinig, magpanggap na hindi ito mahalaga. Dahil mahalaga ito. Mahalagang mahalaga para sa taong may tapang na magsalita, at mahalaga para sa iyo, na ngayon ay kailangang humarap sa katotohanang ito. Pag-isipan mo ito. Ang pagbubunyag na ito ay hindi nangyari dahil sa pagkakataon lamang. May mas malaki ang nangyayari dito, isang bagay na marahil ay hindi mo pa lubos na nauunawaan, ngunit walang duda na ito ay may layunin. At ang layuning iyon ay kasangkot ka. Ang paraan ng iyong pagpasya sa pagsagot ay magsasabi ng marami tungkol sa kung sino ka, tungkol sa kung ano ang nararamdaman mo, at tungkol sa kung ano ang handa mong gawin. Alam kong hindi ito isang madaling posisyon. Ang makaharap ng ganitong kalalim na damdamin ay maaaring magdala ng mga tanong, takot, at maging isang pakiramdam ng responsibilidad na parang napakabigat. Ngunit tandaan, ang tapang ng taong nagsalita sa iyo ay maaari ring maging iyong lakas. Gamitin mo ito upang kumonekta sa katotohanan loob mo. Huwag magmadaling sumagot, ngunit huwag din patagalin ang aksyon. Sapagkat ang oras, sa kasong ito, ay mahalaga. Habang mas pinatagal mo, lalo lamang magiging komplikado ang mga bagay. At alam kong ayaw mong maghintay ang tao na para sa isang bagay na maaaring hindi naman dumating. Maging klaro, maging tapat. Hindi kailangang maging perpekto, ngunit kailangang maging totoo. At ngayon tatanungin kitang muli, ano ang nararamdaman mo? Hindi kung ano ang sa tingin mong dapat mong maramdaman, o kung ano ang tingin ng iba na dapat mong gawin, kundi kung ano ang nasa loob mo, walang mga filter, walang takot. Nandyan ang sagot. Kailangan mo lang magkalakas loob na pakinggan ito at, higit sa lahat, sundin ito. Ano ang nararamdaman mo ngayon? Iyan, eksakto ngayon. Dahil sa eksaktong sandaling ito ay kadalasang lumilitaw ang pinakatapat na mga sagot, bago ang isipan ay magsimulang gumawa ng mga dahilan o mga katuwiran. Nadarama mo ba ang pag-aalinlangan? Takot? O marahil isang pagbuyo, isang bagay na nagtutulak sa iyo na sumulong? Ano man iyon, kailangan mong kilalanin ito. Tanggapin ang nasa loob mo nang hindi sinusubukang pagtakpan o magpanggap na wala iyon. Hindi walang dahilan ang pagsabi ng taong ito sa iyo ng kanyang sinabi.
Ang narinig mo ay hindi aksidente. May layunin doon, isang tunay na pangangailangan na malaman mo. At ngayon, kailangan mong magdesisyon kung ano ang gagawin dito. Hindi patas para sa'yo, at para rin sa nagsalita, na iwanan ang mga bagay sa ere, hayaan ang katahimikan na lumikha ng mga interpretasyong baka wala naman. Maaaring iniisip mo na mas magiging madali kung hindi na lang sana ito nangyari, na ang iyong buhay ay maayos bago pa man ang pag-amin na ito. Ngunit alam mo ba kung ano ang kakaiba? Kadalasan, ang mga bagay na pinakamaraming pagbabago sa ating buhay ay ang mga bagay na hindi natin hiningi, ngunit biglang dumarating at kinakailangan tayong magbago upang tayo'y lumago. At kung sakaling ang pag-amin na ito ay talagang isa sa mga yon. Isang pagkakataon. Isang pagbubukas. Isang bagay na, kung ikaw ay may tapang na harapin ito, ay maaaring lubos na magbago ng takbo ng mga pangyayari. Subalit, kasabay nito, maaaring hindi ka pa handa para dito. At ayos lang iyon. Walang nagsabi na kailangan mong malaman agad kung ano ang iyong gagawin. Ngunit kailangan mong maging tapat. Hindi lang sa taong lumapit sa iyo, kundi lalo na sa iyong sarili. Kung nararamdaman mong hindi mo kayang tumbasan, mas mabuti nang sabihin mo iyon ngayon kaysa magpakain sa isang bagay na walang basehan. Ngunit kung sakali, nararamdaman mo rin ang kahit kaunting damdamin, kahit na maliit, kahit na magulo, marahil ito na ang pagkakataon upang tuklasin yon. Upang bigyan ng daan ang isang bagay na maaaring lumago, kahit na hindi mo pa alam kung paano. Ang katahimikan, sa ngayon, ay hindi ang pinakamainam na pagpipilian. Maaari itong maging sanhi ng iba't ibang interpretasyon na hindi mo inaasahan. Maaari itong magmukhang kawalan ng interes, pagtanggi, o kahit na panghahamak. At, kung talagang nagmamalasakit ka, kahit na sa ibang paraan, ito ang huling bagay na gugustuhin mong maramdaman ng taong iyon. Isang bagay ang tandaan, ang katotohanan ay maaaring makasakit, ngunit ang pagdududa ay mas masakit. Dahil iniiwan nito ang mga tao sa isang lugar kung saan lahat ay posible, ngunit walang totoo. Gusto mo bang mapunta sa lugar na iyon? Sigurado akong hindi. Kaya, huwag mong ilagay ang isa pang tao doon. Ngayon, para sa'yo. Maaaring, sa kaibuturan, mayroon ka ring mga bagay na hindi mo nasabi kailanman. Mga bagay na iniingatan mo, na iniiwasan mong harapin. Ang pag-aming narinig mo ay maaaring refleksyon ng kung ano, sa paano man, ay nararamdaman mo rin o naramdaman mo na sa ilang pagkakataon sa iyong buhay. Dahil ang katotohanan ay lahat tayo ay may daladalang bagay na hindi natin kayang sabihin. At, kung minsan, ang pakikinig sa ibang tao na nagsasabi ng mga bagay na hindi natin kayang ipahayag ay nakakatakot.
Pinipilit tayo nitong tumingin sa ating sarili, na kwestiyonin ang lahat ng inaakala nating hawak na natin. Kaya, kung nangyayari ito sa iyo ngayon, kung pakiramdam mo ay nahuhubaran ka, marupok o nawawala, ito ay dahil ang sitwasyon na ito ay humihiling sa iyo ng mas malaking bagay. At alam mo kung ano yon? Ito'y upang maging tao ka. Upang tanggapin mo na wala kang lahat ng sagot, na maaari kang magkamali, na maaari kang matakot, pero higit sa lahat, maaari kang maging totoo. Ang kahinaan ng taong lumapit sa iyo ngayon ay isang paanyaya sa iyong sariling kahinaan. Tinatanggap mo ba? Alam ko na maaaring iniisip mo, paano kung magkamali ako? Paano kung masaktan ko ang taong ito? Paano kung masaktan ako? Ang mga tanong na ito ay normal. Ngunit sasabihin ko sa iyo ang isang bagay, walang perpektong pagpili. Ang meron lang ay ang pagpili na makabuluhan para sa iyo sa sandaling ito. At kung kikilos ka ng tapat, may respeto, kahit na hindi ito perpekto ang resulta, malalaman mong ginawa mo ang iyong makakaya. Kaya, ano ang gagawin mo? Hahayaan mo bang lumipas ang pagkakataong ito? Magkukunwari kang walang nangyari? O haharapin mo ito ng buong katapatan na nasa loob mo? Nasa iyo ang desisyon. Pero tandaan, ang mga desisyon na ganito ang bumubuo kung sino ka, hindi lang para sa iba, kundi para sa sarili mo rin. At ang oras para magdesisyon ay hindi walang hanggan. Kahit na kailangan mo ng ilang sandali upang mag-isip, huwag naman sanang masyadong matagalan. Dahil ang buhay ay nagpapatuloy, may sagot ka man o wala. Ang taong kumausap sa iyo ay naghihintay, pero may hangganan ang paghihintay na iyon. Hindi dahil sa walang pasensya, kundi dahil walang sinuman ang pwedeng manatiling nakabitin magpakailanman. Kaya't tatanungin kita ulit, ano ang nararamdaman mo? Huwag mong pahirapan. Basta't damhin mo. At kapag alam mo na, kapag malinaw na sa'yo kung ano ang totoo para sa'yo, magsalita. Nang may tapang, nang may kalinawan, nang may respeto. Gawin mo ito para sa sarili mo at para sa taong nagbukas ng kanyang puso sa'yo. Mula dito, nais kong hayaan mo ang iyong sarili na magnilay-nilay ng malalim. Hindi lamang tungkol sa sitwasyon, kundi tungkol din sa kung ano ang napukaw nito sa'yo. Sapagkat, madalas, ang mga mensaheng dumarating sa atin ay hindi lamang upang pakinggan, dumarating ito upang baguhin tayo, upang alisin tayo mula sa karaniwan at gawin tayong tingnan ang buhay ng may ibang pananaw. At marahil, nang hindi napapansin, ikaw ay nailagay sa harap ng isang salamin. Hindi isang pagkakataon lamang ang pagkumpisal na ito. Ang tapang ng taong ito ay maaaring ang tapang na, sa kaloob-looban, palagi mong hinahangad na magkaroon. Maaaring naramdaman mo na ang katulad nito, ngunit hindi kailanman nagkaroon ng lakas upang sabihin. Ilang beses mo nang pinigil ang mga salita dahil sa takot sa pagtanggi, sa paghatol, o kahit sa kawalan ng katiyakan kung ito na ba ang tamang sandali. At ngayon, sa pakikinig ng katotohanang ito, maaaring nararamdaman mo ang hamon na gawin din ito, na maging totoo, na huwag tumakas sa nararamdaman mo.
Maaaring isipin mo na ang pinakamadali ay baliwalain ito, huwag pansinin, magpatuloy na para bang walang nangyari. Ngunit talagang ito ba ang pinakamadali? Hindi kaya mas mahirap dalhin ang alinlangan, ang pagkakasala, o kahit ang panghihinayang na hindi agad nakapagsalita ng naayon? Hindi ko sinasabi na kailangan mong magbigay ng perpektong sagot, kundi isang tunay na sagot. Isang bagay na nagmumula sa puso at tumutugon sa tunay mong nararamdaman. At alam mo kung bakit napakahalaga nito? Sapagkat ang buhay ay binubuo ng mga tapat na koneksyong ito. Ito ang mga katotohanang ibinabahagi na lumilikha ng mga ugnayan, nagpapalakas ng mga relasyon, at nagpapalalim ng ating pagiging tao. Ang pag-iwas dito ay pag-iwas sa posibilidad ng isang bagay na mas malaki, isang bagay na maaaring magpabago, kahit na sa simula ay mukhang mahirap. Kung nalilito ka ngayon, ayos lang. Normal lang ito. May kapangyarihan ang mga ganitong sitwasyon, inaalis tayo sa komportableng lugar, pinipilit tayong sumilip sa loob, harapin ang ating mga insecuridades at, madalas, magpakita ng pag-unlad. Hindi nangyayari ang paglaki sa komportableng sona, at nang hindi namamalayan, maaaring ang pag-amin na ito ay tinutulak ka para kumilos, para gumawa ng mga desisyong matagal mo nang iniiwasan. Ngunit, syempre, hindi ako nandito para sabihin sa iyo kung ano ang gagawin. Nasa iyo ang pagpili, at ikaw lang ang makakapagdesisyon kung anong landas ang susundin. Ang gusto ko lang higit sa lahat ay mapansin mo ang kapangyarihang nasa mga kamay mo ngayon. Ang iyong tugon ay hindi lamang isang reaksyon, isa itong pahayag tungkol sa kung sino ka, kung ano ang pinahahalagahan mo, at kung paano mo pinipiling harapin ang iba at ang iyong sarili. Kaya tinatanong kita, ano ang gusto mong buuin mula ngayon? Isang tunay na landas, kahit na mangailangan ito ng tapang at, kung minsan, haharapin ang mga hadlang. O isang landas kung saan ang mga pag-aalinlangan ay nasa tabi lamang ng daan, nag-iwan ng mga bakas ng si paano kung na maaaring sumka sayo sa hinaharap. Kung pipiliin mong kumilos, gawin ito ng may katapatan. Sabihin kung ano ang nararamdaman mo kahit na mahirap ito. Dahil sa huli, ang katotohanan ang nagpapalaya. Ito ang bumubuo ng matatag na relasyon, nagdadala ng kapayapaan, at umiiwas sa mga pagsisisi. At kung ang iyong katotohanan ay isang i-hindi, sabihin ito ng may respeto. Ngunit kung ito ay isang i, hayaan mong ilubog ang sarili mo sa karanasan, kahit na ito ay bago, hindi sigurado, o puno ng hindi kilalang emosyon. At ngayon, gusto kong gumawa ka ng isang bagay. Huwag hayaang mamatay dito ang pagninilay na ito. Kumuha ng enerhiyang ito, ng intensidad na naramdaman mo habang naririnig ito, at dalhin mo sa iyong buhay. Ibahagi ang iyong mga opinyon, ang iyong mga karanasan, ang iyong mga sariling katotohanan. Gusto kong malaman, paano ka ginising ng mensaheng ito? Naranasan mo na ba ang ganito? Kung ikaw ang nasa lugar ng taong ito, ano ang gagawin mo?
Isulat sa mga komento. Mag-usap tayo, lumikha tayo ng isang tunay na palitan, dahil ang mga kwentong ito ang nagkokonekta sa atin. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na ngayon. Dito ko dinadala ang mga pagninilay na katulad nito, mga mensaheng tumatagos sa kaluluwa, at maaaring magbago ng iyong pananaw sa mundo sa paligid mo. Huwag palampasin ang pagkakataong ito na mapabilang sa isang espasyo kung saan pinahahalagahan ang katotohanan at kung saan ang bawat mensahe ay ginawa upang magbigay inspirasyon sa iyo. Ah, at huwag kalimutang i-like ang video. Malaki ang naitutulong nito para mas maraming tao ang makakatanggap ng mga mensaheng katulad nito. Napakahalaga ng iyong pakikipag-ugnayan upang patuloy na lumago ang gawaing ito, maabot ang mas maraming puso, at maihatid ang mas maraming katotohanan. Sa wakas, nais kong ipaalala sa iyo ang isang napakahalagang bagay, ang simpleng pagninilay tungkol sa ganito ay isang napakalaking hakbang na. Huwag balewalain ang kapangyarihan ng pagtingin sa iyong kalooban, ng pagtatanong, ng pagnanais ng mas higit para sa iyong sarili at sa iba. At kung nakarating ka hanggang dito, binabati kita. Ipinapakita nito na handa kang magbago, lumago, at maghanap ng mas malalim na kahulugan sa iyong buhay. Nandito lang ako, naghihintay ng iyong mga komento, ng iyong mga kwento, ng iyong mga katotohanan. Hanggang sa susunod na video, at tandaan, ang lakas ng loob na maging totoo ang nagbibigay halaga sa buhay.